Ay isa sa mga tinuturo sa ospital bago makauwi si mommy at baby. Paano nga ba linisin ang pusod? Ano ang tama? At ano ang pwedeng mangyari pag hindi ito nalinis na maigi? Pwede itong magdulot ng impeksyon dahilan na ma-admit ang bata sa ospital para sa antibiotics.
Magandang umaga po. Ako po si Angie Alvarez. Na po, matulungan nyo kami. Kahit pandagdag lang po sa operasyon niya, kahit piso, kahit maliit na bagay, kahit dasal lang po. Malaking tulong na po kay Baby Nathan. Maraming maraming salamat po.
Ayan, subscribe kayo sa YouTube channel niya, Gabanes Motovlog.
So what's up mga pre? Another episode na naman ng ating vlog. At ngayon ay mayroon tutulungan na isang batang may kapansanan. Alright, so ayan, kasama natin si Chiboy TV. Ayan, support natin yung YouTube channel niya. Ito yung YouTube channel niya, Chiboy TV. At ngayon ay pupunta kami sa isang charity event sa Meycauayan, Bulacan, hosted by Santa Margarita Riders Club. So mag-iipon-ipon na naman ngayon ang mga purong waray at mga taga Leyte. Mayroon tayong pagkakalooban na naman ng tulong. At ito, yung 90% na advocacy kaya tayo nandito sa pag-vlog. At gusto natin makatulong sa kapwa, sa bata, sa nangangailangan, sa abot ng ating makakaya. So please support my YouTube channel, Gabanes Motovlog. So kung bago ka lang at napadaan ka lang dito sa aking YouTube channel, i-subscribe mo na yan. Alright, at para doon sa mga kaibigan natin at mga nakakakilala sa akin, kung mayroon kayong mga charity event, kung gusto nyong i-vlog natin, maaari po kayong mag-comment below. Maaari po kayong mag-message sa Facebook page natin. Ito, suportahan din natin yung Gabanes Motovlog Official. At kung kayo ay riders at kahit anong grupo ay pwede nyo po akong imbitahan sa inyong charity event. Wala po tayong bayad, hindi po tayo naniningil dahil ginagawa po natin ay i-documentary yung mga ginagawang kabutihan ng mga riders, lalong-lalo na pagdating sa mga pagtulong sa mga bata na may mga kapansanan. Direct message lang po sa Gabanes Motovlog Official or my Facebook account, Ken Steven Gabani. Alright, so nandito na tayo ngayon sa Meycauayan, Bulacan. So let's go. Dito na tayo, malapit na tayo sa charity event. So marami din yung mga nandito.
Ano to?
Kaon dayon. Ay, moron iton, moron.
Wow, saan galing to? Shoutout sa nagdala nito, napakasarap. May muron, may puto. Saan si Padi Patoy? Wala. Ba't ako? Ako?
Ikaw balitaw. Kanina pa ito sila. Ni wala to lang natin padigaban eh. Balitaw kanina ka pa ito nila giniling.
Santa Margarita?
Oo.
<laughs> Sige.
Magtitikang nga tana. Ay, ko na padigaban eh. Pero wala man update. Wala to na to.
Painaga pa di.
Ay, pare. Naga.
<laughs> Ito masyadong maaga oh. <laughs>
Giniling kami. Balitaw kanina ka pa ninulat niya.
何？お前はもう死んでいる。
Kanina pa kayo?
Muli pa Jerry ito pa Samar.
Ha?
Yan na pala mabalik siya. Jerry.
Ah, waray nga din eh. Ah.
Pwede na mo para makapag.
Oo, sige, sige.
May midig kita, may midig. Ready ha? Pero mga big bike. Uy.
Aga pa rin.
Masir ko dir ka maulpot.
Maulpot gad syempre.
Oh, sir, yung kuan na yung status na naurila na. Pangauna na kamo para mag-start na kita.
Oo, sige, sige.
Huwag ka. Ginulat pa kay dito.
Maaga ang usapan natin ah.
Oo nga.
Oh, umaga pa lang ngayon ah.
Bagay, kasi umaga pa eh.
Di ba?
Oh, wala naman oras eh.
Oh. Umaga pa. Hindi pa tanghali. <laughs> Yan yung beneficiary, sir?
Oo.
Okay. Magandang umaga. Waray ka din? Tagalog? Ah, okay. Ikaw? Tatay mo siya? Ah, tatay mo yung waray. Akala ko tatay mo siya.
Tanga talaga.
Ano mo siya? Asawa mo? Asawa o jowa? Kasal na kayo? O, hindi magjowa pa lang kayo. Wala naman palang ulan dito.
Wala.
<laughs> Uy, long time no siya.
Alang-anay para hindi rin pa nakakakilala ako. Tagalog! Ako nga pala si Aldrin Bibar, admin ng Southside Chapter. Maraming salamat pala sa mga riders, all riders na nakaabot
Sana all.
Santa Margarita Riders.
LLC! LLC! Nagpapasalamat kami sa pag-imbita sa susunod po mga ganitong mga charity.
Una sa lahat, alam ko napakarami po natin dito.
Puro karamihan, puro mga Samar and Leyte. Ngayon ko lang nakita to at saka sa YouTube na napakarami pa lang ang Samar Leyte Riders. So nagpapasalamat, taos puso ako nagpapasalamat na umattend kayo rito para sa bata. Itong batang ito, isa tayong lahat nakadugtong ng buhay ng isang batang ito. Ang pagra-rides po natin, bawat rides natin, nakakabigay ng saya ng bawat isa sa atin. Naiibsan yung problema bawat rides, bawat pagsasama-sama natin. Ngayon, araw na ito, nakadugtong buhay tayo para sa bata. Maraming salamat ang umattend po rito. Kami po ang Samar Leyte Riders, mga taga Santa Rita at mga taga San Miguel Leyte. Ako sa Catbaloganon. Maraming salamat po sa ating lahat. Thank you.
Magandang umaga po. Ako po si Angie Alvarez, mother po ni Prince Nathan Bermas. Siya po ay may sakit na hernia, umbilical cord, tawaging loslos sa pusod. Nag-umpisa po ito nung pinanganak ko siya na hindi natutuyo yung pusod. Ang sabi po sa ospital, nasobrahan po ng putol. Ngayon po kailangan siya operahan para maayos po yung kanyang pusod, mabalik sa normal. Nagdudugo, lumalabas po yung dumi, tapos naihi po siya doon. Opo. Sabay po doon nalabas yung ano niya. Na po, matulungan nyo kami. Kahit pandagdag lang po sa operasyon niya, kahit piso, kahit maliit na bagay, kahit dasal lang po. Malaking tulong na po kay Baby Nathan. Maraming maraming salamat po.
So ayun, sa GCash, ito yung GCash ni ma'am. Papakita ko dyan. Pabanggitan naman sa yung GCash ni
GCash number ko po, 0956-058-9343. Nino Bermas po, sa asawa ko po.
Sa mga gustong tumulong dito sa batang may sakit sa pusod, huwag na kayo magdalawang isip dahil kung may tutulong nyo ay mapapangako namin mapapagamot dito sa bata. Alright? So God bless, madam. Sana gumaling na yung anak nyo.
Maupay nga adlaw mga kapwa mananap. Shout out sa iyo tanan nida, Leyte Samar. Sa mga magpaki dyan, shout out kay ano sa ano team leader Joseph Napoles.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Para sa mga taga Southside Chapter, tuloy-tuloy lang natin ang suporta natin sa ating adikain bilang mga riders. Tuloy-tuloy lang mga pagtulong natin sa mga charity event.
Ayan, sa lahat po ng riders na nandito ngayon, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga na-invite namin ng mga ibang club, thank you. Sana huwag tayo magsawang tumulong sa mga nangangailangan, lalo na sa ating kapwa. Maraming salamat po sa lahat ng riders na nandito ngayon. Thank you, Gabanes Motovlog. Thank you.
So ito yung mga nagagandahan natin mga OBR. No? Yan. So.
Binabati ko po si Rodolfo Safra na nasa work. Binabati ko yung asawa ko. Nandun lang siya.
Ang dami nila.
Tanga talaga.
Clarencio Calagos.
Batiin mo yung asawa mo.
Wala pa akong asawa. Wala pa akong asawa. Single.
Paano masabi?
Gusto mo magkasawa ngayon? Gusto mo magkasawa ngayon? Gusto mo magkasawa ngayon?
Wait a minute. Who are you?
Ngayon?
Just a game that children play, and no more than
何？お前はもう死んでいる。
The way you move, that shit is beautiful. Late night to your uno numero. POS, the feeling's mutual. She had me until her funeral. And you won't say yes, it's true. 'Cause you like that I might fall for you. Under late night covers, there's the truth. Yeah, what you do, you got me singing like la la la
Ito na ako.
Yeah.
Oo. Oh, padi, salamat ha. Ingat kayo.
Dos.
Ingat. Ingat.
Yeah. Yo, basta upod ko ikaw, kaya kong gintitigam na nanimo kahusay maaram ka ba natikanghan.
Ano nga ba yung YouTube channel? Oh, ingat. Ingat, salamat, salamat. Ay na ka mo, mamarilaki ka mo.
Makilala ka nawara nakamalakat, nakapagbabago sanglit duro tak pasalamat.
Padi naman!
Ha Ginoo kay, bagat Ginoo kay, itong perfecto na pare sa paghigugma ay nganhirago.
<laughs> Ingat, ingat. Cavite ka ba? So, ito na yung mga mananap. Yun, support natin yan. Arjun Sayote Motovlog. So, ganyan karami yung mga mananap. Solido pa rin hanggang ngayon. So, ilang taon na kami nagsasama-sama. Nandito pa rin sila para suportahan yung Region 8 Riders Club. Kaya Ari Tarsi! Alright! Nais natin magpasalamat siyempre unang-una sa Panginoon. Binigyan tayo ng lakas ng katawan para marating yung invitasyon ng isang grupo, yung Santa Margarita Riders Club, para suportahan yung kanilang event na ginawa, no? So pangalawa, nais kong magpasalamat sa aking grupo, ang Region 8 Riders Club, dahil mula noon hanggang ngayon napakasolid natin, lalong-lalo na pagdating sa mga charity, pagtulong sa kapwa, dahil yun nga naman yung adhikain ng ating grupo, ang makatulong sa ating kapwa. So pangatlo, nais kong magpasalamat sa lahat ng riders na dumating, SLRC, Sangkay Riders Club, Brad Riders Club, Samariños Riders Club, at Alaskador Riders Club, syempre yung Southern Leyte Riders Club. At nais ko rin magpasalamat sa lahat ng aspiring motovlogger na dumating. At syempre, ang Gabanes Motovlog ay nagsasabing proud to be Samar and Leyte Riders. Alright? Sa lahat ng makakapanood ng video ito at sa lahat ng mga kaibigan ko na nakakakilala sa Gabanes Motovlog, please share this video at para marami pa tayong matulungan. Hi, good morning. Kumain ka na po? Kumain ka na? Ito. Sige po. Okay, sige po. God bless po. Yan natin to. Tay, good morning. Kumain ka na? Ah. Okay, sige po. God bless po.
Pagkain, tay. Okay, God bless ha. Hanggang sa muli, ang Gabanes Motovlog ay magbabalik sa inyong lingkod. At syempre, huwag nang kakalimutan mag-subscribe. 3, 2, 1. Peace out, mga pre.
Maraming salamat talaga dito sa Gabanes Motovlog and subscribe kayo sa YouTube channel niya, Gabanes Motovlog.